Aries. Aries, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, na bigay ngayong araw, ay nagpapakita ng tahimik ngunit matatag na ugali. Kapag kinakailangan, kaya mong ipamalas ang iyong tapang at lakas ng loob. Hindi ka padalos-dalos sa pagsasalita at iniiwasan mo ang anumang pagkakamali sa pakikitungo sa iba. Sa usaping pera, inuuna mo ang pangangailangan ng iyong pamilya higit sa iba, kahit paminsan ay maituturing kang kuripot ng iba. Hindi mo ito iniintindi dahil para sa iyo, mahalaga ang pagkakaroon ng maayos na kalagayan ng mga mahal sa buhay. Maingat ka rin sa damdamin, ngunit mabilis kang magselos dahil sa sobra mong pagpapahalaga sa iyong minamahal. Gamitin ang araw na ito upang mapanatili ang balanse sa iyong damdamin at pakikitungo sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Taurus, sa galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ang iyong talas ng obserbasyon ay magiging kapansin-pansin, lalo na sa mga taong maaaring gumawa ng kalokohan. Hindi ka basta-basta nagpapadala sa pakiusap at maingat ka sa paggawa ng desisyon. Hindi ka madaling magpatukso sa malaking halaga ng pera kung ito'y magdudulot ng kamalasan o suliranin. Sa trabaho, mas pinipili mong gawin ang mga bagay ng tahimik at maayos kaysa makipag-usap tungkol sa mga walang kabuluhang bagay. Sa pamilya, anuman ang iyong ipinangako ay ginagawa mo ng may kaseryosohan. Sa usaping pera, may kaluwagan ka para sa iyong mga mahal sa buhay, ngunit nananatili kang maingat upang hindi mawala ng balanse ang iyong pinansyal na kalagayan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ikaw ay isang taong madaling lapitan ng kapamilya at kaibigan. Lagi kang handang tumulong sa abot ng iyong makakaya. Masipag ka sa paghahanap buhay at masinop sa pera upang makamit ang inaasam na pag-asenso. Gayunpaman, hindi mo gusto ang mga usapang may halong pagmumura o negatibismo, at mabilis kang mainis sa ganitong mga pagkakataon.
Hindi ka rin nananamantala ng iba upang kumita, at ang iyong layunin ay makapagtrabaho ng maayos at walang kaaway. Maaruga ka sa iyong magulang at laging handang magbigay ng tulong kapag kinakailangan. Ang araw na ito ay magbibigay daan sa iyo upang magpatuloy sa pagiging positibong impluwensya sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ay masinop hindi lamang sa mga gamit sa tahanan kundi pati na rin sa hanap buhay. Isa kang taong marunong makinig bago magsalita, at iniiwasan mong makapagsabi ng mga salitang maaaring makasakit ng damdamin ng iba. Sa trabaho, masipag ka at determinado hangga't ito ay legal at marangal. Hindi mo iniisip ang pagpapautang, mas pinipili mong ilaan ang iyong pera sa mga gastusin para sa pamilya. Ang pagiging responsable mo sa mga bagay na ito ay nagbibigay ng katiwasayan sa iyong mga mahal sa buhay. Gamitin ang araw na ito upang paghusayin pa ang iyong kasanayan sa komunikasyon at pagpapahalaga sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ikaw ay likas na masipag at laging nag-iisip para sa ikabubuti ng iyong pamilya at pamumuhay. Pinahahalagahan mo ang pagkakaroon ng karagdagang kita upang masigurong masaya at maayos ang kalagayan ng iyong mga mahal sa buhay. Hindi mo gusto ang mga usapan na may kabastusan o walang saysay, dahil para sa iyo, mahalaga ang paggalang. Maaruga ka sa pamilya, lalo na sa pagpapanatili ng kalusugan ng bawat isa. Kapag ikaw ay nangako, sinisigurado mong ito ay matutupad. Bagamat may pagkakataong nagiging maramdamin, nananatili kang determinado sa pag-abot ng iyong mga layunin. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang higit pang ipakita ang iyong lakas ng loob at pagmamalasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ikaw ay maingat sa pakikisalamuha. Mas pinipili mong makinig bago magsalita upang matiyak na hindi ka mapasubo sa anumang sitwasyon. Hindi ka basta-basta nagpapautang, ngunit kapag kamag-anak o malalapit sa iyo ang nangangailangan, lagi kang may kahandaan na tumulong.
May tiwala ka sa minamahal, kaya bihira kang magselos. Sa trabaho, inuuna mo ang paggawa kaysa ang pakikipagkwentuhan, dahil para sa iyo, mahalaga ang pagiging produktibo. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa iyong kakayahan na magbalanse sa trabaho, pamilya, at personal na layunin. Ipagpatuloy mo ang pagiging maayos sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay nagpapakita ng mapanuri at balanseng ugali. Ang iyong mga mata at isipan ay matalas, laging nag-iingat upang hindi mapahamak o mapasok sa mga suliranin. Sa pakikipag-usap, direkta at walang paligoy-ligoy ang iyong mga salita, lalo na kung nasa tama. May malalim kang pasensya, partikular na sa pamilya, at ginagawa mo ang lahat upang mapanatili ang maayos na relasyon sa loob ng tahanan. Madisiplina ang iyong ugali at hindi ka madaling mahikayat sa pera o kahit sa pakiusap kung ito'y labag sa iyong prinsipyo. Ang araw na ito ay magdadala ng kapanatagan at lakas ng loob, kaya gamitin ito upang mapanatili ang pagkakasundo sa mga mahal mo sa buhay, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio ngayong araw ay pinupuno ng mahabang pasensya at tahimik na enerhiya. Sa trabaho o bahay, nais mo ng katahimikan at kaayusan. Hindi ka basta nagpapautang, ngunit may kahandaan kang tumulong lalo na sa magulang at malapit sa iyo. Maaaring maramdaman mo ang pagiging sensitibo, kaya't iwasan ang mga negatibong komento na maaaring makasakit ng damdamin mo. Hindi ka rin madaling magselos at ayaw mo ng mga berwan o usapang may kaberdehan. Ang araw na ito ay pagkakataon upang palalimin ang ugnayan sa mga mahal mo, habang pinapahalagahan ang sarili mong kapayapaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius ngayong araw ay puno ng lakas ng loob at determinasyon. Ang anumang pangako mo sa pamilya ay gagawin mo, anuman ang kahirapan nito, upang mapanatili ang saya at pagkakaisa sa tahanan.
Sa trabaho, hindi mo inaatrasan ang mga hamon at handa kang magsalita kung may makikitang mali sa sistema o gawain ng iba. Maaruga ka sa pamilya at sinisiguro mong maayos ang kalusugan at kalagayan ng lahat. Gamitin ang iyong tapang at talas ng isipan upang magawa ang mga layunin mo ngayong araw, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ngayong araw, ang Capricorn ay nagtataglay ng malalim na pasensya at katapangan. Sa tahanan, ginagawa mo ang lahat upang mapanatili ang positibong enerhiya at maayos na samahan. Hindi ka madaling magpapadala sa anumang suhulan, at tinitiyak mong lahat ng ginagawa mo ay naaayon sa tamang prinsipyo. Maaruga ka sa pamilya, lalo na sa pagkain, upang masiguro ang kanilang kalusugan. Walang puwang ang selos sa iyong isipan dahil nagtitiwala ka sa iyong minamahal. Ang araw na ito ay magdadala ng kalinawan sa isip at kapayapaan sa puso, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius ngayong araw ay masinop at maayos sa lahat ng gawain. Sa trabaho, ginugugol mo ang iyong lakas sa paggawa ng makabuluhang resulta na magbibigay ng kaginhawaan sa iyong pamilya. May tahimik kang ugali at mas pinipiling umiwas sa mga tao o sitwasyon na hindi kaaya-aya. Hindi mo hinahayaang makuha ang iyong oras ng mga mayabang na tao at mas gugustuhin mo pang magtrabaho o magpahinga. Ang pagiging matapat sa salita at gawa ang nagiging sandigan mo upang mapanatili ang respeto ng mga tao sa paligid mo, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces ngayong araw ay nagpapakita ng maingat at matalas na pag-iisip. Ang iyong mga salita ay pinag-iisipan ng mabuti upang hindi makasakit, lalo na sa mga kausap mong marunong makinig. Subalit, iiwasan mo agad ang mga tao na nagkikilos na mayabang o mapagmataas. Sa trabaho, hindi mo gusto ang pagpapaliban at sinisigurado mong ang lahat ng gawain ay natatapos ng maayos. Sa kabila ng pagiging maingat, maaari kang makaramdam ng pagdududa sa aspeto ng pag-ibig o pera, kaya't mas makabubuti ang mag-isip muna bago gumawa ng desisyon, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.